Sabi, kanina si Clyde bumaba.
Nabatchoy! Nabatchoy!
Dito pala agad ako.
Akala mo, ay, akala mo ako. Clyde! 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 Klein!
Saan yung sa cable?
Sa'yo! Babes, kunin mo nga, kunin mo. Ayaw talaga. Ala! Wala na! Ala, lizard oh! Lizard!
Hello, Papa. Hello, Papa.
Ano pa sabihin mo?
Hello, Papa. Hello, Papa. Papa, Papa, Papa.
Ano sabihin ang gusto mo sabihin kay Papa? Dali.
Papa.
Sabi mo kay Papa, hingi chocolate.
Hingi chocolate, Papa.
Tingin ka di sa camera.
Hingi chocolate, Papa. Hingi chocolate, Papa.
Ano, ano, ano sabi mo? Ano sabi ni Papa mo kagabi?
Ayun.
Ha?
Hingi chocolate. Nakagat ang ipin ko dyan eh.
Bango mo naman, ang baby.
Pawis na. Agad na.
Hala, hindi na huminga. <laughs> Kawawa naman ang Klein.
Mataas sa akin. Hindi ang bango niyo kaya.
Wow! Sarap niya.
Halika na, baby. Halika na. Halika na, baby. Halika na.
Ito, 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 kunin mo, ito, ito, kunin mo.
Halika na. Ayoko niyan, hindi lumalaban. Kakampatin na kanyan eh.
Hindi kayo lumalaban niya. Nye, ang laki-laki naman ng baby na yan. Ay, kay Clyde, eh, wala nagbubuhat. Ano, nagpapabuhat sa mama.
Naman ako.
Yan dalawa, kuhatin ko. Halika, halika.
Kailangan
Ha? Lamig.
Ang bigat yung dalawa.
Ako na lang. Ako na lang.
Ay, ayoko nga. Oh, si Timothy mo na. Ang bigat niyo eh.
Guys, di ka kaya mag-
Hawak mo yun. Yeah.
Ako ni Tanan, ang dami.
Wala mga papa, kaya sa akin pa ako buhat.
Ayaw muna mag-like
Mamaya na, mamaya. Ay, sakit ng tininaw mo, sakit ng tininaw, sakit ng braso. Mamaya naman, Clyde.
Tama na, nak.
Mamaya naman si Mati.
May sugat pa rin inom na.
Ang sugat to, tingnan mo, oh.
Hindi.